Guys, magandang panahon ngayon guys. Ah, tamang-tama lang yung init sa araw. Ah, di masyadong mainit. Dito sa compound namin, napakalinaw. Walang ganong tao kasi nasa trabaho karamihan. Yung mga kapitbahay namin, oh, nakapaglabas sila, nakapagsampay ng maayos. Oh. Maya maya pag umambon to, umuulan mamayang hapon, ay, siguradong tuyo na yung mga labahan nila. Kita ko rin sa inyo guys yung halaman ni na aking misis. Ito. Marami ng bunga guys, oh. Pero itong puno na to, kailang beses na siya kumuha ng bunga. Ito yung mga pinagkuhanan, eh, no? Ayan, oh. Mga nakailang, siguro estimate ko mga nasa isang kilo na siguro nakuha niya. Yan, mga sunod-sunod ng bunga, oh. Kumpul-kumpul. Ito naman kalamansi. Kumpul-kumpul din ng bunga. Ito, katulad ito, oh. Ayan, oh. Maliliit pa lang. Hindi masyadong kita. Katulad niya, no. Pungkol, pungkul-pungkol. Ito yung tanglad niya guys. Isang piraso sa gitna. Eh, pinalibutan ng kangkong. Ah, mataba yung puno. Nung tinanim to, payat to eh. Mataba. Ito rin kamatis. Ayan. Sumisibol na yung buto na nilagay niya dito. Eh, salamat. God bless.